May tahimik na batas na sinusunod ang mga introvert. Kapag naligaw, huwag magtanong. Habang abala ang karamihan sa paghahanap ng mga solusyon at madalas sumisigaw para humingi ng tulong, ang mga introvert ay tumatahimik. Hindi sila lumalapit sa ibang tao, bagkus lumalapit sila sa kanilang sarili. Pinipili nilang maglakad sa katahimikan, sundan ang mga kalsadang nalimutan na ng iba, at yakapin ang kalituhan na parang matandang kaibigan na muling dumating na may dalang mensahe. Para sa mga introvert, ang maligaw ay hindi kabiguan, kundi isang espiritual na pagsasanay. Hindi ito krisis, kundi isang lihim na pagsubok ng kalayaan at panloob na tibay. Sa mata ng iba, ito ay problema, pero para sa kanila, ito ay pagkakataon para muling ayusin ang sarili. Maaaring mukhang kakaiba ito sa paningin ng iba, pero ang pagtangging magtanong ay hindi bunga ng kayabangan. Ito ay isang anyo ng espiritual na pagbabantay. Ang kanilang pananahimik ay hindi takot. Ito ay karunungan. Hindi ito pag-iwas. Ito ay isang mapagkumbabang paraan ng pamumuhay na hindi dumedepende sa ingay ng mundo. Narito ang mga malalalim, tahimik at lihim na ginagawa ng mga introvert kapag sila ay nawawala, sa pisikal man, emosyonal o sa mas malalim na antas ng pag-iral. Number one. Nagkukunwari ang mga introvert na may kausap o may ginagawa sa phone. Master na ng mga introvert ang sinaunang survival tactic ng pagkukunwaring paggamit ng phone. Kapag sila ay naligaw sa isang lugar na hindi pamilyar at wala talagang ideya kung saan tutungo, agad silang huhugot ng phone, hindi para tumawag ng tulong, kundi para magkunwaring abalang-abala. Sa paningin ng ibang tao, mukhang busy sila sa Google Maps o may tinatanggap na mahalagang direksyon. Pero sa totoo lang, nakapatay ang phone nila o naka-airplane mode lang. Hindi ito tool na gagamitin nila. Ito ay gagamitin nilang panangga. Para sa mga introvert, ang pagkukunwaring gumagamit ng phone o may tinatawagan ay mas mabuti kaysa makipag-usap sa hindi kilalang tao. Ito ay nagiging palabas, isang kapani-paniwalang dahilan para huwag tumingin sa mata ng iba, huwag magmukhang naliligaw at lalong huwag humingi ng tulong. Maglalakad sila na kunwari ay may binabasa sa screen, kunot noo, seryoso, pero sa loob-loob nila, nagpapanggap lang sila. Ang phone ay nagiging huwad na kapangyarihan, isang lihim na paraan para mapanatili ang emosyonal na enerhiya sa mundong madalas pilit kang pinapakausap sa iba kahit hindi mo gusto. Number two, palihim na susundan ng mga introvert yung taong mukhang alam ang pupuntahan.
Ang mga introvert ay mga stealth ninja pagdating sa tahimik na survival. Kapag sila ay hindi sigurado sa paligid, hindi sila magtatanong. Magmamasid sila. Hahanapin nila sa crowd ang isang taong may kumpiyansang maglakad, yung mukhang lokal, alam ang direksyon o parang may malinaw na layunin. At kapag nakita na nila, magsisimula na ang sining ng tahimik na pagsunod. Walang komprontasyon, walang tanong, basta tahimik na paglalakad lang na nakadistansya sa kanila ng mga lima hanggang sampung talampakan. Para sa kanila, hindi ito creepy. Ito ay matalinong taktika. Mas ligtas sa pakiramdam ng mga introvert ang gayahin ang galaw ng iba kaysa sumabak sa isang posibleng awkward na usapan. Pinag-aaralan nila ang mga maliliit na detalye, kung paano tumingin ang tao sa mga landmarks, anong klaseng bag ang dala nila, backpack, siguro kapwa turista, tote bag, malamang lokal yan. Sa ganitong paraan, nakakapaglakad sila ng may kumpiyansa, nagbe-blend sa environment na parang isang anino. At kung sakaling ang sinusundan nila ay naliligaw din pala, well, walang sisihan. Mutual failure. Isang lihim na kabiguan na hindi nila kailanman babanggitin muli. Number three. Ginagamit ng mga introvert ang backtrack at recalculate ritual na parang sagradong sayaw. Ang mga introvert kapag naliligaw ay hindi basta-basta lang naglalakad. Ginagawa nila itong isang ritual. May partikular na mga galaw. Maglalakad muna ng diretso, mararamdaman ng vibe ng kalituhan, babalik ng tatlong kanto, tapos biglang liliko ng may kumpiyansa, na parang may malinaw na plano. Para sa ibang nakakita, parang desididong desidido sila. Pero sa loob-loob nila, isang tahimik na bagyo ito ng recalculations, gut feeling, memorya ng paligid, at lakas ng loob. Ang mga introvert ay may sariling G P S, hindi galing sa satellite, kundi mula sa katahimikan at instinct. Mas pipiliin pa nilang maglakad ng paikot-ikot ng tatlumpung minuto kaysa magtanong sa isang tao na maaaring manghusga. Ang backtracking ay hindi kabiguan, kundi mental self-soothing. Isa itong paraan para makaramdam sila ulit ng kontrol, makaisip ng maayos at muling mahagilap ang kahit anong alaala ng tamang daan. Para sa kanila, hindi ito pagsasayang sa oras. Ito ay isang matalinong emotional misdirection. Isang anyo ng banayad na pagtakbo palayo sa gulo habang mukhang kalmado sa panlabas. Sa ganitong klaseng palabas, sila ang direktor at sila rin ang aktor. Number four, pumapasok ang mga introvert sa mga tindahang wala naman talagang silang interes para lang makaregroup. Kapag sumiklab na ang panic at lahat ng kalsada ay mukhang hindi pamilyar, may kakaibang likas na galaw ang mga introvert. Papasok sila sa pinakamalapit na tindahan, panaderya o bookstore. Hindi para mamili, kundi para huminga. Sa loob, hindi sila customers. Nagtatago sila.
Magkukunwaring tumitingin sa mga chichirya, magbubuklat ng mga magazine o namamangha sa sobrang mahal na ballpen. Pero sa totoo lang, tahimik silang tumitingin ng Google Maps. Pinag-aaralan ang mga pangalan ng kalsada o simpleng nagpapakalma lang ng damdamin. Ang mga tindahan ay nagiging santuario para sa mga introvert. Mga ligtas na espasyo kung saan malabong may biglang lalapit sa kanila. Ang ilusyon ng pagiging customer ay nagbibigay sa kanila ng social invisibility. Isang mahalagang armas kapag gusto lang nilang maresolba ang sitwasyon nang hindi kailangang makipag-usap. At kung may lumapit na sales lady, ngingiti lang sila. Konting tango, sabay sabing, nag-iisip pa po ako, tapos dahan-dahang lalabas. Para sa mga introvert, ang mga tindahan ay hindi lang tindahan. Ito din ay panangga sa emosyon. Isang air-conditioned na kanlungan na may kasamang background music na tila nagsasabing, okay lang, di mo kailangan makipag-usap dito. Number five, kinukumbinsi ng mga introvert ang sarili na hindi naman talaga ako naliligaw. Isa sa mga pinaka di napapansing superpower ng mga introvert ay ang rationalization. Ang kakayahang kumbinsihin ang sarili gamit ang lohika para manatiling kalmado ang damdamin. Kapag sila ay naliligaw, hindi sila nagpapanik. Sa halip, binubulungan nila ang kanilang sarili. Maganda lang talaga yung tanawin dito. Gusto ko lang subukan ng ibang daan. Hindi ito pagtanggi sa katotohanan. Ito ay anyo ng self-soothing na may halong karunungan. Gumagamit sila ng tahimik na mga mantra para pakalmahin ang sarili. Nag-e-explore lang ako. Kailangan ko rin naman ng konting ehersisyo. Siguro dito talaga ako dapat napunta. Sa muling pagbibigay kahulugan sa sitwasyon bilang isang intentional detour, nababawasan ang bigat ng pakiramdam na sila ay nawawala o naliligaw. Isa itong pribadong bersyon ng emotional damage control. Ayaw nilang magmukhang clueless, kaya ini-edit nila ang kwento sa isip nila. Isang kwento kung saan sila pa rin ang may hawak ng manibela, kahit pa limang kilometro na ang inililihis nila mula sa tamang ruta. Para sa mga introvert, okay lang na magkamali. Basta tahimik ang pagkakamali. Number six, sinuzoom in ng mga introvert ang Google Maps hanggang maging pixelated guessing game. Kapag dumating na sa puntong kailangan na talagang gamitin ng mga introvert ang kanilang phone, hindi ito para tumawag ng tulong. Ngunit ito ay para magsagawa ng tahimik na digital ritual gamit ang Google Maps. Zoom dito, zoom doon, hanggang sa maging puro malabong mga pixels, mga kalyeng parang kinuha pa noong twenty fifteen, at mga bubong na mukhang kahon ng sapatos. Ang pulang pin ay nagiging sagradong kompas, at iikot nila ang phone, umaasang maaalay ng mapa sa totoong mundo. Tinitignan nila ang mga kanto, binibilang ang mga gusali, at sinusubukang itugma ang mga pintuan sa satellite view. Parang binabasa ang isang lumang scroll ng nawawalang sibilisasyon.
Sa ganitong sandali, ang phone ay nagiging parehong gabay at gulo, pinaghalong aliw at kalituhan. At kung biglang mag-spin ang mapa o gumalaw sa maling direksyon ang blue dot, hindi sila magpapanik. Tahimik lang nilang iiikot ang kanilang katawan. Kunwari ay parte ng plano. Kunwari alam pa rin ang ginagawa. Ito ang makabagong bersyon ng trial by map. Walang tanong, walang usapan, walang eksena. Tahimik, matalino, at medyo pixelated nga lang. Number seven, nag-aabang ang mga introvert ng isang grupo ng mga turista para tahimik na sumama. Isa sa pinaka-smooth na galaw ng mga introvert kapag sila ay nawawala ay ang tinatawag na tourist camouflage. Imbis na magtanong o humingi ng direksyon, maghihintay muna sila ng isang grupo ng mga turista, yung may mga sombrero, mapa, kamera at mukhang alam ang pupuntahan. Kapag nakita na nila ito, tahimik silang lalapit. Hindi masyadong dikit para hindi mapansin, pero sapat ang layo para makisabay sa daloy. Kapag huminto ang grupo, hihinto rin sila. Kapag may tinuro ang tour guide at nagtawanan ng grupo, magpapanggap silang dun din sila talaga patungo. Hindi ito panlilinlang. Ito ay taktika ng hindi pakikipag-commit. Sa pamamagitan ng paggaya sa crowd, nakakakuha ang mga introvert ng direksyon nang hindi na kailangan magsalita o magpaliwanag. Para silang turista na mga turista. Sumasabay sa alon pero hindi talaga bahagi ng grupo. At kung sakaling mahatak pa sila sa mga group photo, ngingiti lang sila, makikiblend, tas bigla na lang mawawala sa eksena. Tahimik, mabilis, parang multo sa background ng isang field trip. Sa totoo lang, ito na marahil ang pinaka-social interaction nila sa buong araw at wala silang sinabi ni isang salita. Number eight, naghihintay muna ang mga introvert na mawala ang mga tao bago suriin ang mapa sa publiko. Ayaw ng mga introvert na magmukhang nalilito sa harap ng ibang tao. Kaya kapag kailangan na nilang silipin ang mapa o maghanap ng direksyon sa phone, hindi nila ito agad gagawin. Magkukunwari muna silang nagche-check ng messages, naghihintay ng tamang sandali kapag wala na masyadong dumadaan o tahimik na ang paligid. Kapag medyo wala ng tao, saka lang sila mabilis na sisilip sa mapa. Parang spy na palihim na tumitingin ng mga coordinates. Kung may dumaan na tao, agad nilang itatago ang screen. Para sa kanila, mas nakakahiya pa ang magmukhang naliligaw kaysa sa aktwal na pagkaligaw. Ang pagiging vulnerable, lalo na sa publiko, ay isang bagay na hindi komportable para sa mga introvert. Kaya naghihintay sila ng gap sa crowd, mga sandaling walang nakatingin, at doon sila kikilos. Mabilis at may kumpiyansa. Parang alam na alam ang mga susunod na gagawin. Para sa mga introvert, ang makalutas ng problema ng tahimik ay isang karangalan. Kung maliligaw man sila, gusto nilang maligaw ng may dignidad, tahimik, elegante, at walang nakakakita.
Number nine, ginagamit ng mga introvert ang mga landmarks bilang emosyonal na gabay. Hindi kalye o pangalan ng street ang ginagamit ng mga introvert sa pagnanavigate, kundi memorya at damdamin. Isang partikular na statwa, pader na may graffiti, o maliit na cafe ang nagiging gabay nila. Diyan ako nakakita ng pusa kanina. Doon ako liliko. Para sa kanila, ang mga landmark ay hindi lang geographical. Ito ay simboliko. Nagbibigay ito ng familiarity sa gitna ng hindi pamilyar na lugar. Kapag naliligaw sila, binabalikan nila sa isip ang kanilang dinaanan gamit ang mga emosyonal na bakas. Amoy ng panaderya, kung paanong tinamaan ng araw ang isang upuan, o musika na nagmumula sa isang bukas na bintana. Ang mga detalyeng ito ang kanilang pinanghahawakan, mga tahimik na checkpoints na nagbibigay sa kanila ng sense of grounding. At kung nabigo ang mga ito, bumabalik sila sa isa sa mga pamilyar na lugar na yon. Hindi lang para sa direksyon, kundi para makabalik sa pakiramdam ng kaligtasan. Dahil para sa mga introvert, ang paglalakbay ay hindi lang pisikal. Ito ay malalim na psikolohikal. Ang daan ay hindi lang kalsada. Ito ay nararamdaman. At number ten, iniisip ng mga introvert na ito ay mensahe ng universe para maglakad-lakad. Sa huli, kapag walang gumana, inaangkin na ng mga introvert ang pagkaligaw bilang kapalaran. Siguro nakatadhana talaga akong maligaw ngayon. Pinipili nilang i-romanticize ang sitwasyon, kumbinsihin ang sarili na dito nagsisimula ang mga tunay na adventures. Ang pagkabigo ay nagiging kalayaan, ang pagkaligaw ay nagiging metapora ng muling pagtuklas sa sarili. Bigla, ang hindi planadong liko ay nagdadala sa kanila sa isang tahimik na eskinita, isang tagong bookstore o isang sandali ng lubos na pag-iisa. Yinayakap nila ang mga hindi inaasahan, kahit pa ito ay abala sa oras o nakakapagod. Dahil para sa mga introvert, kahit ang pagkaligaw ay may kahulugan. Hindi nila hinahanap ang tiyak na sagot sa lahat ng oras. Mas pinahalagahan nila ang tahimik na dahilan kung bakit nangyayari ang lahat. At kung gusto ng universe na maglakad sila ng ilang metro para may matutunan tungkol sa sarili nila, tatanggapin nila ang misyon. Tahimik, buo ang loob at walang reklamo. Habang ang ibang tao ay mabilis na binababa ang bintana ng kanilang sasakyan para magtanong ng direksyon pag naliligaw, ang mga introvert ay nagsasagawa ng isang tahimik ngunit masalimuot na opera sa loob ng kanilang isipan. Nag-iistratehiya, nagmamasid, nagre-recalculate, at tahimik na nagsusurvive. Hindi dahil sa masyado silang mataas para humingi ng tulong, ngunit dahil ang kanilang kapayapaan ay nakaugat sa self-reliance, subtlety at katahimikan. Hindi lang sila basta naliligaw. Ginagawa nilang ritual ang pagkaligaw, isang pribadong seremonya ng panloob na kalinawan.
Para sa mga introvert, ang bawat kalyeng hindi pamilyar ay isang paanyaya para muling pagkatiwalaan ang sariling instinct. Ang bawat tahimik na pagliko ay hindi lang paglayo sa gulo, kundi paglapit din sa sariling core. At habang ang iba ay nakadepende sa mga direksyon, ang mga introvert ay tahimik na bumubuo ng sarili nilang mapa. Ginagamit ang vibe bilang kompas at katahimikan bilang gasolina. Dahil sa dulo, ang tunay na daan ay hindi laging matatagpuan sa pagtatanong. Minsan ito ay matatagpuan sa paniniwalang kaya mong hanapin ito ng mag-isa. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, I have my natural glow. Walang cosmetics na kung ano-ano pang mga pangpahid para lang magmukhang glowing. Iwas sa masamang bisyo, sa mga toxic na mga tao, at may nakasanayan akong ginagawa. Yung mag-meditate sa tabi ng talon o nagpapakain ng mga ibon na sparrows sa tabi ng ilog tuwing umaga. At sa katagalan, dito na sila sa bahay ko nakatira. Ang weird lang, dumadami na sila. Salamat po Sir A P at more power. God bless always. Sabi naman ni Kitin Tabanas, good eve po Sir A P. Bilang introvert, totoo po lahat. Nakaka-relate po ako. Nagagawa ko po yun lahat. At bilang introvert, pinapamper ko po sarili ko for a massage. Isa rin po yan sa nakakaglow ng skin kasi nai-improve po ang blood circulation. Thank you po. God bless and more power. At ayon naman kay Cerulean Blue Delta, ako rin, hindi ako palalabas. Madalas lang ako sa mga lilim. Umiiwas ako sa mga taong alam kong bad influence, toxic, peke at manipulative. Hindi ako fan ng maiingay na lugar, matao at nakaka-overwhelm sa ingay. Ever since high school, loner na ako at hindi ako guilty sa pagiging ganun. Kasi ako yon. I D G A F attitude ako sa mga bagay na sa tingin ko nonsense at walang relation sa personal kong buhay. Lagi akong distant o socially aloof kasi I mind my own business. Minsan namamalayan ko lagi akong stoic mode na napagkakamalan akong walang pake at cold. Lagi talagang merong misunderstanding kasi hindi ako palasalita. Mas gusto kong mag-obserba at makinig sa mga information na magagamit ko for future use. Lahat ng mga signs ng introverts ay lahat tumpak. Lagi ako nakasubaybay sa channel mo, Sir A P. God bless. At shoutout kay Sabotahe Rap Vlog, Malia Momena Bantas, Francisco Carino Junior, Jola Short Video, Dennis Aransanso, Annalyn Granada, Junjun Perang, Emma Villanueva, Gunpla Addict, Kati, Pelikulang Pinoy, Lorena Bintas, Kalayaan Kapayapaan, Miss Q, Ramlat, The King, at kay Kenneth Sabanal.
Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba ang mga sikreto sa natural na glowing skin ng mga taong introvert? Panoorin mo sa video na to.